Welcome na naman ulit sa ating bagong vlog ngayong hapon. Ito na naman ulit ang kaganapan ngayong hapon. Kaya ayan, thank you po pala sa ating 8K followers. Ayan, at papunta na ulit kami ng Paranas. Hindi pa ako nakaligo dyan. Charing.
Balitaw guys, no, hindi talaga ako panaligo dyan dahil nga inaantay ko nga maningil kami. Matapos paningil, ayan, maligo na tayo dahil nakipagmaritisan din ako sa aking mga kapatid, no. Kaya ayan na, abutan na tayo ng hapon. Ayan, si Alter nga is kagigising lang. Pagkatapos niya magising, pinakain ko. Tapos ayun na, nagsinilpon na, no, at yung papa niya doon sa taas ay hindi pa nga no, nagising, no. Kaya ayan, at naningil na nga kami dahil nga alas 5 na, mag alas 5 na siguro. Basta mga ganyan, pag mga ganyang oras guys is maniningil na talaga kami yan. At bago kami magpunta ng Paranas, syempre magpagasolina tayo. Oy, para bukas ng umaga, hindi na yan manghihingi si Pansito ng panggasolina, no? So kasi si Ate Drumby naman nagbantay ng tindahan, syempre si Ate Amshi sumama na siya. At na-addict na talaga yan si Ate Amshi guys sa Mobile Legend, no? Ayan, nag-away-away pa sila ng Ate Amshi niya kanina sa pagbantay lang ng tindahan. Kaya ayon, kaming dalawa ni Ate Drumby nandun sa tindahan. Pero si Ate Drumby habang nag-a-assignment, nagtitinda yun siya. Tas minsan din ako, nandun din ako sa tindahan kanina, no? Tapos is nagmarites-marites kami ng aking mga kapatid, no? Dahil birthday nga ng anak ng kapatid ko. Kaya ayun, at nagtawag-tawag kami at nabisi tayo, no? So pagdating ng hapon, ayan, at papunta na ulit tayo ng Paranas. Traffic na naman ulit, ang daming sasakyan na dumaan. Kaya ayan, waiting tayo dito sa may sementeryo. Dahil kahapon hindi natin nasingil yung ating suki doon sa palengke. Kaya ngayon natin sisingilin, no? Kunti lang yung nasingil namin kahapon guys. Kaya ngayon tayo maniningil. So bago ang lahat, bibili muna tayo ng tinapay. Dito kami sa kabilang bakery bumili guys dahil doon sa kabila is naubos na yung kanilang munay. Kaya ayan, dito na. Pabili na naman ulit tayo dito sa kabilang bakery, no? Kasi kailangan natin bumili ng tinapay na munay dahil nga mabenta yan sa umaga. Tapos bumili na rin ako ng sandwich at saka pandinora. Tapos si Ate Amshi guys is may pinabili siya dyan sa akin, parang ansimada ba yun na may sugar yung sa ibabaw at saka yung may margarine. Kaya binilhan ko na rin si Alter. Tinanong ko siya kung kakain siya ng tinapay. Hindi naman yan mahilig ng tinapay na may margarine at saka may sugar sa ibabaw. Gusto lang ni Alter yung sliced bread. Pero katatapos lang din niya kumain kaya hindi siya nagpabili, no. So pero mamaya-maya ay magpapabili yan siya ng mansanas dyan kasi gusto niya daw ng apple. So ito na nga guys, no, ayan. Yung sinisingil natin yung ating Soki Loves at nahiya-hiya siya dahil nakita niya yung ating video. Ayaw niya kasi yan.
na nagpapakita sa ating video, no? Ayan. Tapos dito tayo sa kabila dahil ito yung aking hindi nasingil kahapon guys dahil nga sarado din sila at nagbakasyon daw sila, no? Kaya sabi niya sa akin bakit daw hindi ako naningil nung isang araw. Sabi ko, eh nagbakasyon din kami. Kaya hindi din ako nakapaningil sa inyo. So ngayon na lang talaga yung ating nasingil, no? At maganda rin naman yung ating suki dito dahil hindi naman siya makunat magbayad. Nagbabayad din naman siya, no? Pero hindi niya binayaran yung aming deliver kaninang umaga dahil yung kahapon, o nung isang araw pa yung binayaran niya dahil hindi pa naman naubos din yung lumpia. Kaya okay lang kasi nandyan pa naman yung lumpia. Kaya depende lang yan sa ating mga sabot-sabot na dalawa, no? Kaya ganyan din, okay lang naman yan sa akin guys. Pag yung halimbawa nakikita pa natin yung items, eh, huwag natin pilitin yung ating mga suki magbayad. Kung gusto rin nila magbayad para bukas wala silang mabayad, edi bayaran nila. Ganyan naman talaga eh, di ba? Minsan kasi si ate is nagigipit din kasi meron din siyang binabayaran araw-araw, no? Kaya naintindihan ko rin yan kasi dumaan din naman ako sa ganyan eh, di ba? Ayan na nga si Alter na dyan, nangungulit na sa akin siya, nagpabili na ng apple, kaya binilhan ko na siya guys kasi minsan kasi si Alter is hindi naman yan inuubos yung apple, no? Kaya binilhan ko na lang siya ng isa lang. Ayan na nga at nag-iisip ako kung ano yung mauulam namin, kaso lang is wala akong maisip. Sabi ko is meron pa namang ulam doon sa bahay kaya hindi muna tayo bibili ng ulam ngayon, magtipid-tipid muna tayo kasi konti lang yung <laughs> ating nasingil, di ba? At pupunta pa kami guys ng grocery, bibili ako ng mga kape dahil konti na lang din yung aking mga creamy latte at saka creamy white doon sa bahay. Kaya ayan, bibili tayo, no? At hindi nga nakapag-deliver yung friends guys ng Lion Tiger, kaya bibili na naman ulit ako ng Lion Tiger. Pero yung iba naman yung order ko is okay naman na, deliver naman, no? So ayan na nga, yung mansanas ni Alter ay gusto niya nang kainin kaya hinugasan ko muna doon sa may gripo.
At buti na lang talaga sumama din si Ate Amshing at meron tayong taga-video, no. Ayan na, dito na kami sa loob ng grocery. Shout out nga pala dito sa mga tindera at sa mga parag display sa aking mga friendly. Ayan, kumuha lang ako ng mga sardinas guys na pula dahil nga naubos na nga doon sa aking tindahan. Tapos hinahanap ko yung Lucky 7, yung medyo malaki kagaya sa kalaki ng sardinas. Eh wala na daw, naubos na. Yung maliliit na lang na Lucky 7. Sabi ko is meron pa naman kami doon. Yung malalaki lang, yung parang same kalaki ng sardinas. Ayan, at naalala ko, wala na pala din doon ng Champion. Yan, mabenta rin yan sa aking tindahan, kaya kumuha na rin ako. Yung mga naalala ko lang, no, na wala na doon sa aking tindahan. Yan lang yung pinulot-pulot ko ngayon.
Yung budget ko lang pala dyan is 2,000 lang <laughs> yung aking budget nga. Binabudget ko talaga yung pera ko ngayon dahil marami akong babayaran.
Hindi
Hindi pa pala kami nakapagbayad ng aming bill ng kuryente at saka yung aming internet. Kaya ayan, binabudget-budget ko lang muna yung aking pang-grocery ngayon, no? Kasi uunahin muna natin yung ating mga due date. Kailangan kasing bayaran yon at baka tayo maputolan. So ayan, nagpipili na ako ng mga ano dyan. Yung toothpaste ba na panggamit lang namin. Ayan, at kumuha na rin ako ng mga surf powder kasi nga naalala ko is wala na pala doon, konti na lang. Yun kasi yung ginamit ni Ate Drone B sa paglalaba nung sa, kailan ba kami naglaba? Nung Friday pala. So ayun, at naubos nga yung surf powder. Medyo mabenta ngayon yung surf sa amin. Ayan, dito na tayo, magbabayad na tayo sa counter at isang basket lang yung kinuha ko. Sana nga is magkakasya yung ating budget ngayon, no? At bumili na rin ako ng Nescafe Gold guys kasi parang masarap yun at itry natin yon. Ayan na nga. At ang gulo-gulo ni Amshi na nagbibideo dito sa akin. Talaga naman eh, ang gulo-gulo, sinasabihan ko na yan siya na ayusin pag video is napakagulong mag-video-video pero okay naman, no? At nagpapasalamat din tayo kay Ate Amshi na <laughs> nagbibideo-video rin. Hingi pa nga siya dyan ng ice cream sa akin. Sabi ko, huwag ka nang bumili ng ice cream dahil binilhan ko na siya ng tinapay. 20 pesos pala yung isang tinapay kaya wala na siyang sukli na binigay sa akin. Kaya sabi ko sa kanya, huwag ka nang mag-ice cream kasi mamaya si Alter is magpapabili na naman ulit yun ng ice cream. O yan, yun lang yung binili ko guys, yung mga Mega at saka Youngstown na red, no, dahil nga naubos na yung sardinas ko na pula.
O siya, hanggang dito lang muna yung ating video at kami ay uuwi na at hindi na ako nag-video-video sa aking pagdi-display, no.
At
Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Please paki-like and share na rin ang ating video kung nagustuhan mo. Babu!